Sige.
Tsaka ito pa pala isa bro, maalala ko din, yung project ng ng KAPI Cares. Copy Care, KAPI Cares yun before, earlier twenty twenty-one, natatandaan ko. May project sa housing since wala ko. Halimbawa ako, wala talaga ako, hindi talaga ako nakaisip mag-invest para sa bahay. May project dun. Alam mo, nagka-interest akong sumali. Sabi ko, it's time na siguro para magkaroon ng ganyan. Kasi ano mo, yung pag-iisip mo dahil nga sa, ma- sa guilt tripping na yan eh. Nag-iba yung pag-iisip mo, hindi ka nagka-interest na mag-invest ng gano'n. Samantalang sila ba, sila nag, nag-aano sila, nagpo-promote sila ng pagdating sa bahay. Di sumali kami sa project na yun, six months yun. Pagdating ko sa Pilipinas, nawala na siya, naging M C G I Cares na siya. Nasaan na yung pinaglikom ng, sa loob ng six months? Eh kasali doon ang A O D, Australia, ang Middle East, ang, ang, ang Canada, kasali yun. Biglang nawala na.
Budol. Nabudol kasi.
Grabe 'no?
Wala, walang nagtatanong.
Meron pa yan bago ko umexit.
Budol nga yung term ng budol eh.
Meron pa yung nakaraan, pinanawagan naman, dapat daw ang mga senior magkaroon ng pensyon.
Yun. Mm, tama yun.
Eh buti na lang pag-exit ko, ay po, ganun pala gagawin nila na naman. Budol na naman.
It's a systemic problem.
Makes sense.
And 'di ba? So, for me, ewan ko kasi 'di ba yu- yun nga yung take mo na for you parang ano sa'yo yung ano eh, yung yung parang hini- hiniwalay mo kasi yata si Daniel Razon dun sa iglesia. Pero for me, they're they're connected, 'di ba?
Yeah.
Kasi the fact na yung iglesia tsaka yung pangangasiwa tolerates this kind of shaming, this kind of toxicity, ibig sabihin yung iglesia yung mali. Kaya nga tayo lahat umalis, 'di ba?
Sabi ko nga eh, kung halimbawang hindi si K D R ang naging issue, okay pa, andun pa ako malamang. And then, yun na nga, eh, siya na ngayon ang issue. Tapos, nasunduan, nasundan na as, uh, ano, after sometimes na mag- lumalim yung nalaman ko, panahon pa ni Bes, ganyan na, narinig ko sa Middle East, doon ko naintindihan na pera. Kasi hindi ko lahat na-absorb eh.
Correct.
Unti-unti lang as, as ano na, bumilang na ako ng days sa exit, marami na ako nalaman.
Oh, 'di ba?
Ganun.
Tapos dun mo marirealize na kasi siguro yung trigger mo or yung isang turning point mo to to leave is yung mga nakita mo sa na na mali.
Yes, mga narinig ko, nakita ko, and I have my own experience. Kumbaga, sakto.
Exactly.
And then, kasi ako, ang kwento ko sa loob, okay ako eh. Mara- ang bonding namin ng mga kasama ko is talagang maganda.
Mm. Mm.
At surprise sila nung uma- umexit ako. Kaya sabi ko, kaya parang na-conclude ko na sila lang talaga yung nagbababa at nag-ano, nagmo-mold or nagsishape ng lahat sa, sa loob ng iglesia.
Mm.
But may mga members kasi, in fairness to them, uh, ano eh, talagang We're okay sa lokal namin. Kaya lang mayroon ka talagang may binababa na we have they have no choice kundi they kailangan sundin or hindi man sila makapag-open ng idea nila because matatag ka as iba diwa mo.
Mm. Mm.
Yeah, and they have to follow. Para palagi naman gano'n, eh, they have to follow, they have to follow, they have to follow.
Exactly.
Oh, yeah.
Doon ano, eh, doon yun doon nangyayari yung manipulation talaga, 'di ba?
Pinakyat. <chuckles> Correct. Oh. Basahin natin yung ibang comment, Ate Pat.
Pero gets ko yung pinaliwanag mo.
Ay.
Yes.
Saan ba yung ibang comment, dito sa Zoom?
Yes.
Sa ano, sa Facebook po.
Ay, sabi ni Brad Logic daw sa Facebook. Ah, sige teka lang, ah, mag-aano lang ako, magla-login lang ako sa Facebook.
Sige po. Dito na sa ibang comment kagaya ni ano, ni, sino ba to?
Eto meron ang ang nakikita ko ngayon is yung comment ni Brad Rodel Babor Locsin.
Si
Kami po ng asawa ko, mahigit isang taon na hindi dumalo yata, naanib kami noong two thousand twenty-three. Grabe sobrang higpit, halos lahat bawal na sa M C G I. Totoo yan. Sobrang controlling, di ba? Sabi naman ni Kat, pag panatiko ka, di mo mapapansin na kaya ganyan mga K N P sa pera kasi wala naman silang trabaho, asa lang sa M C G I. Di ba? Tama, di ba? Hindi lang ako yung nag-iisip ng ganun.
Correct, well said.
Hindi lang ako yung nag-iisip ng ganun. Kasi mararamdaman mo yun eh.
Saka bandang huli sis natuto na rin sila. Na kailangan nilang gumawa ng pera.
Oo.
<laughs>
Exactly. Kasi kapag wala, edi wala rin silang makukuha. O, ito naman, sabi ni ano, ni Abby Kamas, Kamasosa, doon mo makikita kung matalino tong mga to sa pagbabudget. Malaking corruption talaga. From my former church, isang abuloyan yan. At nagre-rent, which is understandable. Eh dito, dalawa abuloyan, then S P B B, then may mga Jews pa, ibang klase, wagas na wagas ang perahan. Sobra, alam nyo, dating-dati pa, nung two thousand five, nung dumating kami dito sa U K, bukod sa abuloy mo, meron ka pa, mer-, meron kang lagak, tsaka Google, di ba? Yung abuloy, lagak, tsaka Google.
Mm.
Yung, yung lagak, I think, correct me if I wrong, if I'm wrong, is yung, yung lagak is para dun sa, dun sa mga physical things, and yung Google is yung para dun sa mga, dun sa mga spiritual things na like pagpapalaganap, ganon. So back kung, kung nagbibigay tayo ng lagat, lagak at Google, bakit pa natin kailangan magbayad ng renta? Eh di ba dapat kasama yung, kasama yung bayad sa renta dun sa lagak, di ba?
Dun na dapat kunin, which is hindi naman nila ginagawa.
Oo, dun Exactly, hindi naman nila ginagawa. Nag so nag nagbibigay sila ng nagbibigay sila ng pera na ay like halaga kung magkano yung babayaran mo para sa renta, para sa bills, para sa ano ng ano. So iba pa yun dun sa lagak, 'di ba?
Oo.
Tapos sabi naman ni Rational, Oh, sige.
And nabanggit mo yung Go ahead.
Sige bro, ano yung sabi mo?
Ah, nabanggit mo yung tolerating kanina. They are tolerating these things for their own benefit, which leads to the shaming na ginagamit nila yung ano, yung mga words of fear nila, yung mga pananakot nila.
Oh.
And I would like to quote itong naisulat ko nung isang gabi.
Mm.
Words of fear are the favorite tools of control. The false leader declares, if you leave, destruction awaits. If you question, curses will fall. If you disobey, you are condemned. Ano eh, ganito yung ginagawa nila eh, magmula nung namatay yung matanda at nag-take over si Daniel. Gantong ganto, they're, they're, they're using words of fear na tinotolerate yung mga malinong mga leader, mga nasa taas, controlling the members. In turn, doon na pumapasok yung shaming.
Exactly. Alam mo, totoo yan. Totoo. Totoo yan. Fear, alam mo, lagi nilang sinasabi nila.
Totoo talaga yung ano, sis.
Ano, Brad?
Totoo talaga yung history repeat itself, ano? Nung panahon ng mga praile, ganyan din eh.
Oo. Oh, fear. Fear-based, ano, um, control and manipulation. Kasi, like, alam mo, even nung yung nag-vocalize na ako na, na kinausap ko yung, na, na kinonfront ako nung papa ko, na sinabi niya, ah, sinabi ko kung bakit na, bakit ayaw na namin, bakit kami nagsasalita laban sa iglesia. Alam mo, ang sa, ah, alam mo, isa, lahat sila, lahat silang nagme-message sa akin, ang sinasabi nila, ano, matakot ka sa Diyos, matakot ka sa gagawin ng Diyos. Pag lumaban ka sa Diyos, kayang-kayang kunin ng Diyos lahat ng tinatangkilik mo. Alam nyo, yung first few days, yung first few days na ano, na na ano ako, na, na, nag, na, na nag-confront kami ng papa ko, natakot talaga ako.
Agree.
Like sabi ko, sabi ko sa asawa ko, sabi ko, honey, honey, paano kung totoo yung sasabihin nila?
Grabe. Grabe yung takot, ah.
Oo, sabi ko, paano kung totoo yung sinabi nila? Baka kunin ng Diyos yung mga anak ko, baka kunin ka ng Diyos sa akin, baka mawala kayo sa akin. Na, iyak talaga ako ng iyak. Sabi ko, natakot talaga ako. Biro mo, tatakutin mo yung tao para lang magstay dun sa organisasyon nyo. Tatakutin mo sila na kapag hindi ka nagstay, pag lumaban ka, kukunin sa'yo lahat ng tinatangkilik mo.
Oh. Oy.
'Di ba? Anong klaseng, anong klaseng relihiyon 'yan?
Oh,
Anong klaseng pag-ibig 'yan? Kaya sabi ko sa mga tao, yang M C G I, hindi sila nangangaral ng pag-ibig, nangangaral sila ng takot.
Correct.
Totoo.
Tama ka sis.
Yung huling sinabi sa akin ng huling kapatid na nakausap ko, tigil mo na yan habang hindi pa huli ang lahat.
Nangangaral sila ng takot.
<laughs>
Grabe. Oh, basahin natin yung ibang comment. So si Rational Viewpoint, sabi niya, kalokohan niyang hindi nade-depress ang Kristiyano o walang Kristiyanong nade-depress. Kaya nga nagsulat ang sitas na huwag kayong mabalisa sa anumang bagay dahil in reality, meron talagang nakakabalisa. Totoo yun.
'Di ba? Hindi mo maiiwasan na nakakaramdam tayo ng iba't ibang klaseng emotions in life. Iba't ibang klaseng thoughts, negative thoughts. And yung mga gano'n, hindi dapat kinakahiya. Shine-shame nila yan eh. Like, alam nyo ba sabi sa akin nung ano, nung isang member na fre- ano, I've known her since I came in the U K since two thousand five. twenty years ko na siyang kilala. Ang sabi niya sa akin, wag kang ano, wag mong hayaang, wag mong hayaang yung mga nararamdaman ko daw, yung mga nararamdaman ko tsaka naiisip ko daw na, na ganito, is dala daw ng demonyo yan. Sabi sa akin, demonyo daw ang merong, ang nagdala sa akin ng, ng mga naiisip kong ganito. Sabi ko, bakit ganun? Eh, di ba ang Diyos ang nagbibigay ng sakit? Di ba Diyos ang nagbibigay sa atin ng sakit? Eh, ang sakit ko is mental illness eh. Ang sakit ko is bipolar. Ang sakit ko depression. Ang sakit ko mania. So, porke ba, porket ba ang naiisip ko is negative thoughts, demonyo na kagad yun? 'Di ba? Eh, 'di ba lahat ng sakit bigay din ng Diyos yan? Si- Diyos din ang Diyos, Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay eh. So bakit ko papamas papasamain yung ano, yung mga ganito kong nararamdaman? Kasi alam nyo, alam nyo yung the way we deal with mental illness.
Oo.
Huwag nating i-demonize ang mental illness kasi kaya natin 'to nararamdaman, binibigyan tayo ng Diyos ng opportunity to ano, to to reflect on ourselves. Na kaya nga nag-start ako mag ano eh, mag mag-question ng mga thoughts ko, bakit ko 'to nararamdaman? Bakit ito ang nararamdaman ko? Bakit ako galit? Bakit ako malungkot? Bakit ako oh, ganito? Bakit to bakit to pinaparamdam ng Diyos sa akin? Hindi lahat yan pinap ginaano ng Diyos sa atin, hindi yan binigay ng demonyo. Hindi mo pe, hindi mo kailangan hindi mo kailangan i-stop kasi parang pag sinuppress mo yung emotions mo na ganon, lalo lang ano eh, lalo lang hindi mareresolbahan. Parang tinatago mo lang yung problema mo. 'Di ba? Kaya tama, tama yung sinabi ni Rational
Totoo.
Ah, sis, alam mo, bakit sinabi, ako tingin ko ba't sinabi ni Besyo na wala Kristiyanong nadidepress, bagamat nababasa niya doon sa Bible na meron talaga mga Kristiyanong nadidepress.
Viewpoint. Oo.
Dinugtungan niya lang na hindi nagpakamatay. Dinugtungan niya lang ng ganun. Pero lahat ng mga binasa niya, na, nagkaroon ng depression eh. Si David, si ano, kaya, kasi, kaya iniisip ko bakit niya sinabi.
Oo.
Kasi sa loob ng iglesia, dumadami kasi yung case ng ganyan. Dumadami yung case ng ganyan because of the nature.
Ah, okey. Oo.
Mm.
Na nature na because of nature sa loob.
Tama ka diyan, Brad. Sila Tama.
Kaya niya sinasabi yan.
Kasi 'di ba lalo na nung after ng pandemic, dumami yung mga kapatid na nagkaroon ng depression and anxiety. Kaya nila kaya nila sina-start sabihin na, oh, ano, pero even even parang alam mo kasi ang ang mental illness, nak- madalas nangyayari yan at the middle of our life.
Yeah.
Kasi kasi ano eh, kasi lahat ng suppressed emotions mo from when you were younger until you grew up to be an adult, doon lumalabas lahat eh kapag tumanda ka na eh.
Yes.
Kumbaga doon mo na doon na sumasabog eh, doon na lumalabas kusa. Um, kaya kaya ano, kaya yung sinabi mo na nafo-foster ng M C G I yung depression kasi nga ini-invalidate nila yung feelings natin eh. Kumbaga sinusuppress nila yung feelings natin.
Yes.
So ngayon na ha- halos decades na tayo dito sa ano, dito sa samahan na to, lumalabas na lahat.
Dito na tayo tumanda. Yes.
Oo, lumalabas na lahat. Mm. Ay teka, merong merong ano, <laughs> merong merong comment si Logic, sabi niya hain at Google daw, hindi daw lagak at Google. <laughs> Oo, hain, hain at Google. So yung hain is yung para sa spiritual, tas yung Google is yung para dun sa physical things, di ba? Tama. Yung tina- kinorek ako ni Kuya.
Para sa expenses.
Oh, para sa expenses. Yung Google is para sa mga yung renta sa lokal, yun dapat eh. Tapos da- dati nung nineteen ninety-eight, nung bagong kapatid pa yung mga yung mga parents ko, yun lang ang yun lang ang tulungan eh. Hain at Google lang eh. Yun lang ang tulungan, wala pa yung mga project-project, wala pa yung mga ano, wala pa yung mga M C G I Cares na donation, wala yung mga ano, wala yung Opla, wala.
Plan Oplan. <chuckles>
Wala yan lahat talaga. Dati hain at Google lang. Eh, ano nangyari? Kasi na yan.
Tsaka, tsaka sis Pat, Sis Pat, mais, maisingit ko yung tungkol dun sa Hain at Google.
Mm. Sige po.
Yung, maisingit ko yung tungkol dun sa Hain at Google. Google.
Oh.
Yung dati, kung magsalita si Bes sa mga iglesia ni Cristo, ano, walang katapusang lagak ng lagak ng lagak ng lagak, samantalang sa atin pala natutupad yun.
Yeah.
Oh.
Oo.
Exactly. Iba lang yung, iba lang yung ano, iba lang yung pangalan. 'Di ba?
May comment si Sitaw.
Correct.
May comment si Sitaw. Lumalaki daw kasi ang gawain. <laughs>
Lumalaki ang
Gawain.
Y- tsaka yung sis,
gawain.
Gawain?
tsaka, tsaka sis Pat yung sa ano, yung sa gawain na yun, natatandaan mo yung sa Mission Thessalonica kasi may mga kapatid na pumunta doon, may mga nakausap ako mismo. May mga hindi nakapagdala ng ano, yung walang alam na may magdadala pala ng pera, na gano'n.
Oh.
Tapos, pag pumunta doon yung kapatid, ituturo ni Bes, yan lahat property yan ng iglesia. Lahat yan para sa iglesia. Pero nung nawala na siya, hindi na sa atin.
Tsaka ilang beses ba tayo nagpalit ng pangalan sa M C G I?
Grabe.
Tapos yung, yung property, hindi naman nailipat, kaya kanino naiwan?
Tsaka bakit kailangang hindi, bakit hindi na lang niya ilagay agad sa pangalan?
Marami. Correct, di ba
Ah,
Oo.
samantalang nung hinihingan tayo, nung hinihingan tayo ng tulong, ano, kasali tayo dun sa tulungan. Pero nung pag, pag ipinakikilala sa atin, pag-aari ng iglesia, ngayon, nung lum-, namatay na si Bes, na iba na, wala na pating, kagaya niyan, yung yearly transparency na sinasabi nila na yearly report ng financial report, na wala na yun.
may isang kapatid,
Oo, wala na yun.
Hindi na nga napapansin ng iba eh.
may isang kapatid na nag-share sa
Nawala na yun.
singit ko lang sis, may isang kapatid nag-share sa akin. Kinaw ano daw, ah, kinausap siya and then ang sabi daw is iba na daw ang priority ni K D R ngayon, kundi ang mga kapatid na ang priority ni K D R.
Eh,
Naisip-isip ko, ibig sabihin ba noon hindi niya priority ang mga kapatid? Eh paano yung Bible verse lalong-lalo na sa kasamba sa ano sa kasamba pananampalataya?
kaya,
Na ano ang proper, ano ang priority nila noon?
tsaka, tsaka ito pa pala, tsaka ito pa pala isa bro, maalala ko din.
Sige.
Yung project ng, ng KAPI Cares. Copy Care, KAPI Cares yun before, earlier twenty twenty-one, natatandaan ko. May project sa housing since wala ko. Halimbawa ako, wala talaga ako, hindi talaga ako nakaisip mag-invest para sa bahay. May project dun. Alam mo, nagka-interest akong sumali. Sabi ko, it's time na siguro para magkaroon ng ganyan. Kasi ano mo, yung pag-iisip mo dahil nga sa, ma-, sa guilt tripping na yan eh. Nag-iba yung pag-iisip mo, hindi ka nagka-interest na mag-invest ng gano'n. Samantalang sila ba, sila nag, nag-aano sila, nagpo-promote sila ng pagdating sa bahay. Di sumali kami sa project na yun, six months yun. Pagdating ko sa Pilipinas, nawala na siya, naging M C G I Cares na siya. Nasaan na yung pinaglikom ng, sa loob ng six months? Eh kasali doon ang A O D, Australia, ang Middle East, ang, ang, ang Canada, kasali yun. Biglang nawala na.
Budol. Nabudol kasi
Grabe 'no.
Wala, walang nagtatanong.
meron pa yan bago ko exit.
Budol nga yung term ng budol eh.
Meron pa yung nakaraan, pinanawagan naman, dapat daw ang mga senior magkaroon ng pensyon.
Yun. Mm, tama yun.
Eh buti na lang pag-exit ko, ay po, ganun pala gagawin nila na naman. Budol na naman.
Tsaka itong huli yung latest, sabi, saka yung magpapautang daw sa mga kapatid na ano, yung halimbawa, minimum of ten K, pwede mo daw bayaran yun kung kailan mo kayang bayaran.
Grabe 'no.
Pinipili nila kung sino yung gustong ano, yung, ano ba to? Pagbigyan nun. Tsaka ito, yung katulad nung sinasabi ni ano, siya sa comment section natin yung kay Yung comment ni Sis Sean Diaz, sabi niya, agree-agree ako dyan, Sis Pat, may pa-customer service pa sila kuno. Pero pag kumontak ka, hindi ka matutulungan.
Hmm.
Ewan ko yung mga experience ng mga natulungan, pero ako na-try ko, wala talaga. Hindi sila nagre-reply sa email, tumawag din ako sa hotline para sa magpalibreng medical, para sa taga dito, dito, dito lang ako sa Apalit. Ako po pinapupunta, what the hell?
Oh, hindi talaga totoo 'yan.
Yun, isa yun sa mga comment ni.
Oo, tama yung sinabi ni ano, sinabi ni yung isang nag-comment, yung si Sean Diaz.
Opo, totoo yan.
Ti tingnan mo hindi lang siya hindi lang siya yung nakaranas niyan, pati kami naranasan namin 'yan na kapag me kapag hirap ka, wala ka wala talaga silang ibibigay sa'yo.
Yes, opo.
Meron pa siyang isang ano sis, meron pa siyang isang comment si Sean Diaz. Sabi niya, "I'm not against sa sinabi ng Panginoon sa na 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 bawal mapuot sa kapatid. Inaabuso lang ng mga delulu ang mga talata tungkol diyan para maabswelto sila sa mga abuses. Pag nagalit ka sa maling nakikita mo, ikaw ang palalabasing murderer." Yan ang classic na ano, yan ang classic na shaming.
Well said.
A victim.
Yan ang mm, yan ang pa-victi si kumbaga ikaw na nga yung victim, tapos papa paparamdamin pa nila na ikaw yung nang-victimize sa kanila.
Bandang Aggressor.
Tapos alam niyo alam niyo po, isa po sa isa po sa emotions na lagi kong nararamdaman recently is galit.
Correct.
Lagi ko talagang nararamdaman yung galit and even now, sometimes I shame myself. Nashi nahihiya ako sa nararamdaman kong galit. Pero we have to ask, bakit ka bakit ba ako nagagalit? Bakit ba tayo kasi lahat tayong exiters may galit tayo, eh. Meron tayong galit. Pero 'di ba tinuturo sa atin, tinuro sa atin ng M C G I na yung galit is is emotion ng demonyo yung galit. Hindi totoo yun. Si Kristo mismo nagagalit eh. Si Kristo mismo, alam niyo yung, paki-correct ako Kuya Logic if, if I'm wrong, pero hindi ko alam kung saang talata to. Pero merong story na si, nung nagalit si Jesus Christ, inano niya, pin, ina, tinap, binaliktad-baliktad niya yung mga stable sa, sa luka, sa church or whatever, kung nasan man siya, sa sobrang galit niya. So, yung galit na emotion, it's not bad. And lahat tayo, lalo na yung mga closet tsaka yung mga exiters, nakakaramdam tayo ng galit. Even ako, I admit it, nakakaramdam ako ng galit towards, towards the, towards M C G I, towards sa mga, towards sa mga members na, na pinipighati ako, na, na binablock ako, na, na hindi ako pinapansin ng mga kamag-anak ko. May galit ako talaga sa ginagawa nila. Hindi ako galit sa tao nil-, sa tao itself, pero galit ako dun sa ginagawa nila sa akin. Kasi What does that teach us? Yung galit na nararamdaman natin. It teaches us that we need to place boundaries. Kasi yung, yung mga nararamdaman natin, bakit tayo nagagalit? Kasi we don't have boundaries dun sa mga taong suma-, nananakit sa atin. So, yung mga negative emotions na nararamdaman natin, na dulot, na, na minsan, sinishame natin yung sarili natin, it comes into toxic shaming na tayo mismo na gumagawa sa atin. So, wag po natin tayong mga exiters, isa lang po siguro sa lahat ng mga pinag-usapan natin, sa lahat ng mga napag, napag-usapan natin about sa toxic shaming, sana po ma-realize natin na dahil sa, sa, to, sa sobrang tagal na natin na mind condition dyan sa M C G I na yan, yung toxic shaming is nagagawa na natin sa sarili natin, even after nating umalis dyan sa M C G I. Wag po tayong, wag po nating i-toxic shame yung sarili natin for having these emotions, for having these negative emotions. We need to learn how to, we need to learn how to use our negative emotions to help ourselves grow. For example, nakaka, nakakaano ka, nakakaramdam ka ng galit. Isa yun sa mga most common emotions na nararamdaman natin as exiters eh, galit eh. Kasi isa yun, ako talaga, aminado ako. Isa yun sa mga talagang nararamdaman ko almost, almost every day. Nagagalit talaga ako doon sa mga ginagawa nila sa akin, tsaka sa mga sa mga iba't ibang dahilan na nangyayari sa akin dahil sa dahil lang sa umalis ako. And it's so unfair dahil ang daming unfair na nangyayari sa akin. So common yun, and binigay yun ng yung, yung mga negative emotions natin. Hinahayaan ng Diyos na maramdaman natin yun to protect ourselves. Gamitin natin yung mga negative emotions n-, na yan, not to shame ourselves, but to protect ourselves. Wag tayong, wag nating, wag nating ikahiya yung mga negative emotions natin tulad ng tinuro sa atin ng M C G I. Kasi yung M C G I, lahat ng negative emotions na nararamdaman natin, sinusuppress nila. Tinuruan nila tayo kung paano isuppress. Tinuruan nila tayo na ikahiya natin yung mga negative emotions na naramdaman, nararamdaman natin. Pero sinasabi ko sa inyo, mga, mga ate, mga kuya, mga exiters, mga closet, yung mga nararamdaman natin, lahat yan valid. Lahat yan tama. Kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung nararamdaman ng puso mo, ng instinct mo, wag mong ikahiya. Kahit na sa tingin mo it's a negative thing, wag mong ikahiya. Wag lang natin siyang i-manifest as negative. Kasi, kasi ganito yan eh.
When you feel something negative, kunwari galit ka, di ba? Pag galit ka, yung emotion na yun, yung emotion na galit itself, it's not bad. What's bad is yung gagawin mo because of that emotion. Ngayon, dahil sa galit ka, sinuntok mo ng sinuntok yung kung sino man galit ka or binugbog mo yung kung kanino kang galit, yun yung masama. Yung ginawa mo because of that emotion. So ngayon, tayo, gamitin natin yung emotion into a good thing. Huwag nating ikahiya yung emotion kasi the more na tinatago natin, ikinakahiya natin yung emotion, ginagawa natin yung maling release ng emotion na yun, which is kapag nagagalit tayo, automatically, nakakapagsalita tayo ng masasakit, nakakapag ano tayo, nakakapagmura tayo, nakakapag, um, nakakagawa tayo ng masasamang bagay dahil sa emotion na yun. Yun yung masama, hindi yung emotion. Kasi yung emotion itself will give us something to learn from. Sabi nga ni Kuya Ilios tsaka ni Kuya Logix, yung shadow natin is a teacher. It will teach us something. Huwag lang natin hayaan na mag-manifest yung shadow natin sa gawa natin.